Good day mga boss, welcome back po sa ating channel. Today is January three, twenty twenty-four. Unang buwan ng taon, kaya unang vlog natin dito sa May Cubao, Quezon City, kung saan nandito po ang Bulabog Kennel Club. So bumisita po tayo rito ha. At syempre sa mga gustong pumunta rito, pwede po kayo mag-walk-in dito every Wednesday from ten A M onwards. Tara, samahan niyo po kami. Let's ride and roll. Yeah. Yan, no, ang location po nila is nandito, no? Sa eleventh Street, Quezon City, number eighty. Lucho Kennel uh, Hotel and Grooming Services. So tara na, bisita na po kayo rito at marami po kayo makikitang mga paborito nyong pets. Yan. Tara na, samahan niyo na po kami.
Let's ride and roll!
Let's ride and roll! <laughs> Yan, good day! At nakakasama po natin si Kuya M J ng Baileys Home uh, Rehoming P H. Ayan, ang tawag natin dito si Boss Pogi, ha.
Good afternoon po.
O, ayan, good afternoon, Boss Pogi. Boss Pogi, ano yung ihanda mo?
Marami available tayo, mga ano, mga two months na puppy husky.
O, ayan, available. Ayan. Ayan.
Pakita natin ha.
Okay.
Ayan, two months. Pakita natin.
Ayan, two months. O, ayan.
Ano?
Babae ito lalaki, Kuya M J.
Male, two months, two times vaccine, complete the world.
Oo.
Ayan, complete one po siya, ha. Male, two months, oh. O, ayan.
Pakita nga ng mata.
Siberian Husky.
Husky.
Anong tawag sa kulay niya, bro?
Copper red.
Copper red. Ayan.
Ito yung ano, female.
Tapos yung next natin yung papakita is copper red din siya.
Female, copper red red.
Magkapatid po sila ng nauna.
Magkapatid sila.
Ayan, magkapatid. Ito naman female. Ilan ba na ito, boss?
Two months.
Yan, two months na pala yan, no? O. Magkano bigay mo dyan?
Ah, wala nang twelve five, wala nang ten five, eight five na lang.
eight five na lang. O, binaksak presyo na yata, ano, kaya Kuya M J, ah.
Pwede yan, mga tarungan ah. Bagsak na yan.
O, ayan, no?
Bagsak presyo na.
Yung isa, yung isa, eight five din?
eight five, parehas na yan.
O, ayan, eh, parehas eight five.
Yung aso ni Kathryn Bernardo. Ayan o.
Yun! Aso ba ni Kathryn Bernardo ba yan?
Bichon.
Oo, ang ganda.
Four months, male, with P C C I papers.
Oo, male to.
Ayan, may P C C I papers po.
Pakita natin.
Magkano ulit?
twenty K negotiable po.
twenty K negotiable. O, ayan ha, twenty K negotiable lang ha.
Ayan o. Natural lang sa kanila yung ano, madumi, after two months.
Yun. Next is
Ito, alam ng presyo nito.
Ayan, cardigan. May cardigan tayo, no?
Oh, ganda ng mata nito.
Corgi siya, ah. Corgi siya, ah. Corgi, ah. O, ayan, oh. Di siya sanay sa ano, no? Sa lamesa, no? Pero tumatayo po yan.
Ganda, no?
<laughs> O, ayan. Lalaki ba ba, boss?
Lalaki.
O, ayan, lalaki. Ilan ba na po siya?
Kompleto papel. One year, three months.
One year, three months, kompleto ang papers niya.
One year and three months.
So, magkano po ang bigay niyo, boss?
forty K, negotiable pa.
Ayan, forty K, negotiable.
Proven yan.
Cardigan Corgi. O, ayan, ha.
Proven yan, two balls. Kanina lang, meron akong puppy.
Two balls, mas kanina nga, no? May nag-walk-in sa atin, no?
Dito, puppy.
At nakuha yung puppy, no? Ayan.
Ganda.
Thank you.
Ayun lang available muna natin, ha?
Ito, galing mo na. Ito, pabag mo na lahat.
Ayan, ang French Bulldog. Ilan ba na ito, boss?
Ang tayo, report sa lahat.
Ito, lalaki.
Ilan ba lalaki?
Ito, lalaki, oh.
Pwede.
Three months.
Three months.
With vet record, license vet.
Ito na maganda kasi medyo may skin.
License vet with vet record to, ah.
twelve K na lang yan.
twelve K na lang, French Bulldog.
twelve K yung mura niyan.
O, ayan, ah. twelve K na lang.
French Bulldog yan, ha.
O, ayan, ah.
Uy, French yan. Ang cute.
French, twelve K.
twelve K lang.
Shih Tzu male, meron po tayo, Shih Tzu male.
Natin.
Ayan, ayan.
Hindi, mamaya. Magpapakita.
Pakita natin.
Pakita natin yung Shih Tzu male, may naghahanap.
Oh, sige, sige.
dose na lang to.
I-flex natin isa-isa yan.
Ah, no, ganda.
Shih Tzu male.
<laughs> Chick.
Lalaki po ito, ha. Lalaki.
Chick
Blue fawn. Ayan.
O, para sa naghahanap ng Shih Tzu male, ito, meron po tayo rito.
Ay, ang cute.
O, ayan.
Ganda naman yan. Oo nga.
All black siya, no? Solid black, no? Ito, male din.
Meron din.
Maliit lang, no?
Ayan, black and white naman siya.
Cute.
O, panda. Panda color.
Ay, oo.
How much dito, mga boss?
five five na lang.
O, five five na lang, oh.
Namiss, namiss, namiss ko si five five eh.
Pero,
Ala, meron pa palang maliit na maliit.
Ayan, five five na lang yan, mga boss, ha.
five five din ba yan? Yung maliit?
ayun o, five five lang, oh.
six K, isa-isa
six K, six K.
six K yung maliit, six K.
Oh, yung maliit. Itong,
Ayan.
six K itong napaka-po.
Ito, five five.
itong cute na to, five, six K to, ha? Anong gender nito?
Male.
Male din po.
Male.
Ah, okay.
Ayun, nasa mga makakapag-avail, ha, pwedeng gawin pet transfer si Ride and Roll.
Oo, oh, siyempre.
Okay, sa malapit, oh. <laughs>
Tapos ito, female na French.
Ah, may female French tayo.
Yan.
May papel din ba to, Kuya Ma?
Wala, non-papered pero license vet din.
Ah, may mga vaccine siya na galing sa vet talaga.
Meron po. Female ah, twelve K na lang, female.
Wow.
Ayan, female, twelve K.
Linis, ah, Kuya Ma.
No? Tapos meron tayong fawn. Lahat ng French natin ay Sleep, Sleeping Beauty.
May shoutout kay Ashton Kennel, no, na nanonood.
Ito, male.
Salamat sa pag-share, Boss uh, Gilbert.
Oh.
Ayan, male. twelve K na lang din.
twelve K na lang.
twelve K. May ano rin to, meron ding license vet din.
Siyempre, shoutout kay Boss Dante. Ayan, shoutout ha, Boss Dante.
Shout out kay Dante. Shout out.
Nakakabuntis talaga.
Boss Ake, ano yung, uh, yung offer natin ngayon sa ating mga viewers?
Ito po, Husky.
No.
Oh, ito, may husky siya, two months.
Two months. Yan. Blue eyes yan.
Ganda niya na. Lapit mo sa camera.
Semi-woolly po. Yan.
Panalo.
Blue, blue eyes, oo. Blue eyes talaga siya.
Blue eyes po yan. Ito po is male.
Pre, papatayin nga lang ito dito.
With vaccine na rin po siya.
Yan, yan, yan.
Parang cotton.
Ito, ito, ito.
Sean Mark, shoutout.
Yan.
Oh, ayan.
Shoutout kay Boss Dante, ha.
Magkano na lang dyan, P R K?
Ito po, eleven thousand na lang po sa ganito.
Oh, may negotiable pa naman.
Negotiable pa po yan.
Ayan, ha.
Yan, blue eye.
Siberian Husky.
Hindi, baka dito na ako ulit yung isa.
Ayan. Meron din tayong, ito po yung isang ano natin, husky.
Ganda ng kulay niya, oh. Oh, may husky pa siya isa, oh.
Husky Woolly. Almond eye.
Ganda ah.
Ah, female.
Female po ito. Yan. Ito po isa na lang to, ah, ten thousand. Ito.
ten K na lang.
Ayan, ten K na lang, oh.
Yan.
Negotiable pa naman.
Meron din tayong
Chow chow ba yan?
Eh, may chow chow si Boss R K, oh.
Pure Black Compact Chow.
Ah, nag-iisa na lang to,
So,
Yan. Birth type po yan.
kuya.
Isa na lang po siya.
solid black, oh.
Ito po is male.
Ayan, oh.
Pay ko na lang siya ng nine thousand.
Oh.
Ayan, solid black siya, ah.
Yan. Kung mga interesado yan, pay nyo lang yan.
Bibigay na lang, ah.
No?
Cute.
Full blue tag na rin yan. No?
Bibigay na lang.
Bigay na lang. <laughs>
Ito, may Belgian tayo rito, oh.
Oo. Two months old.
Two months old. Lalaki.
Uy, so ano, ang kapal ng ano niya na, yung, ano eh, paa.
Lalaki. Meron mga female. Ano yan?
Ito,
Malaki.
Pito yan eh.
oh.
Ah, ito yung female nila.
Magkano bigyan natin dito, boss?
Big bone.
six five daw.
Oh, six, six five. Ayan, six five. Maghanap kayo dyan, oh.
O, ayan. Ito babae ito ha. Ayan.
Ah, ito.
Ayan, rito.
Ito, Bichon Frise.
Ayan. Ilan ba na to, boss?
Ano na yan kuya? Two months mahigit.
Meron tayo dun account na kasi.
Ito, ito two months. Oh, ayan, ang ganda, oh.
Big papers on hand.
Babae, lalaki.
May papel to.
Meron, meron kuya.
May papel, no?
Ayan, eh. Meron yan, may papel yan.
Yung vaccine nila,
Meron din. May mga bakuna rin to.
Ayan.
magkano ang ano na?
twenty K.
Ito, twenty K naman, negotiable.
Negotiable. Mga lalaki sila, mga male.
Ah, puro lalaki.
Puro lalaki. Ganda, oh, siyempre sa'yo, oh.
<laughs> Daw mismo kumain ka, no?
Mm-hmm.
Lakas kumain yan.
Ano, maganda.
Bali, tatlo sila, eh, oh.
Tatlo yan sila.
Ayan. Pare-parehas price, no, boss?
O ba, pare-parehas.
Ayan, pare-parehas na price.
<laughs>
twenty K na lang. Mga bisyon yan.
Ay, ang cute. Oh, mga vision talaga.
Maganda ng mga balahibo.
Poodle.
Ay, poodle.
Yung naka, ano, naka-P C F.
Poodle.
Ah, meron ditong poodle. Babae siya, no, boss?
Oh, lalaki, lalaki.
Ah, lalaki. O, ayan.
Eh, ang cute.
Ito, ano na lang yan? seven five.
Ayan, seven five na lang yan, ha? Poodle, ha?
Poodle yan.
Pinasayaw.
Yung
O, ayan.
<laughs>
mga choco, yung mga kapatid niya, puro choco, wala na, benta na lahat.
Ah, out na. O, ayan.
So, na isa na lang yan, ma.
Lahat. Oo. So, lima yun. Nabenta na lahat.
O, ito, kunin nyo na kasi nag-iisa na lang siya.
Nag-iisa na lang siya.
O, ayan.
Mas mabenta yata yung choco kaysa sa cream, ah.
Poodle.
<laughs>
Yan. seven five na lang.
seven five na lang. Okay.
Ito po yung Shih Tzu po natin.
O, ito kay boss.
Yan.
Ayan, kay Boss R K yan.
Dalawang male po yan. Yan.
Hmm.
Ito po, two months siya, six five na lang yan.
Napaka-cute naman. Hindi.
five na lang.
Parang gamay lang.
Yan.
Ang liit, oh.
Liit lang siya.
six five na lang.
Gusto yung mga baby.
six five ang isa.
Hmm.
Parehas male, no?
Blue eyes eh.
Parehas po silang male.
Okay.
Yan. Negotiable pa naman po yan.
Ay, ang cute.
Ano?
Ganda.
Kulay blue.
Ayan, mga kulay blue yan. Etong long hair natin, ano siya, female. Etong short hair natin, male.
Ayan.
Bigay na lang namin to twenty-five.
Ayan, ha.
Ayan, twenty-five K.
Pero tawaran nyo.
Pwede pa yan, syempre.
Oo. Ayan, oh. Ayan, oh.
Isang short hair, isang long hair na British.
Hello. Ang ganda ng mata.
Alam na, ah.
Oo, alam na.
Okay.
<laughs> Pwesto.
Meron pa ba?
Request na kami sila kung ano gusto nilang pakita.
Oo. Sa mga naghahanap.
Ayan.
Mga naghahanap po ah.
Ito, may puppy na Cardigan Corgi.
Party na Cardigan Corgi.
Ayan, ha, puppy pa lang yan.
Blue eyes, kamukha nung ano ko. Kamukha nung tatay niya, si Rome.
Kamukha-kamukha, no?
Opo. Ito, ano to, ah, bigay namin to forty K na lang din.
Complete papers yan, no, boss?
May papel na yan.
Shout out. Oy, shout out kay ano, kay Kenowski.
Ano? Complete papers yan, boss, no?
Complete papers.
Yung tatay niya, import, di ba, no, Mac?
Oo, Vietnam.
Oo. Kinuha ni Mac yun, ha?
Dalawa yan, dalawa sila.
Dalawa, oo.
Um, si Yasin tsaka si Ro.
At syempre, good news, yung isang kapatid dito kanina.
Kinuha, may nag-walk-in dito.
Yun, may nag-walk-in na rito kanina.
Oo.
Kinuha yung isang kapatid niya.
Kinuha, oo.
Cash on hand.
So, nag-iisa na lang ba yan, Mac?
Ah, uh, meron pa yung kapatid sa bahay, dalawa sila. Kaya lang yung isa, uh, nakikipag-deal na. Dinidil na natin, negosyo. Under negotiation na.
Ah, yeah. Oh, inquire na ka.
Meron pa ba, boss?
So yun lang at uh, so far yun lang yung mga puppy natin.
Oh, oh, so far, yun na, no? Nakumpleto na natin yung kanilang mga available puppies dito sa kittens.
Ang purpose naman nito eh, mag ano kami tapos makapag-bonding.
Okay,
Ayun, syempre, uh, support po natin ang uh, aming Facebook page, ang Bulabog Kennel Club. Uh, na pinamumunuan ito ni Boss Mac, ni Boss R K, ni Boss M J, saka ni Boss Vince. So, uh, follow po natin sa ating page at syempre pa-share na rin para dumami po ang mga maging uh, potential uh, puppy owner ng mga pet lovers po.
napakalapit na, no?
Ayan, napakalapit na ha. Siguro sa mga naka,
Yung hindi nakakapunta ng Bulacan, King,
yung hindi kayang pumunta ng Bulacan, ng Bocaue or Grotto, meron na po rito. Kumbaga sa N C R area, nandito po tayo sa Quezon City, Cubao.
madaling puntahan.
Madaling puntahan, malapit lang.
Maraming sasakyan papunta ng ano, Cubao.
Ayan ha. Maraming way para makapunta po rito.
Yes.
Kaya po,
Kahit sa malayo, merong terminal dyan, ano, di?
oh, kaya mag-visit po kayo every Wednesday from ten A M onwards. Bukas na po ang uh, Bulabog Kennel Club. Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Game one, two, three.
Good day mga boss! Nandito po tayo sa Lucho Kennel na malapit na malapit po kay kay Ride and Roll, syempre. Kung gusto niyo po talaga magpa-pet hotel at magpa-walk-in, pwede naman po. Kung gusto niyo rin po bumili ng aso, pwedeng pwede po.
Dito yan sa
So, dito na po yan sa Cubao sa eleventh Street Avenue. Sa eleventh Avenue.
yun.
So, yan, marami, marami po tayo makikita dito.
Magkita-kita tayo. Oo.
Magkita-kita po tayo every Wednesday.
Every Wednesday. Ayun. Ang galing talaga ni Stephen. O, halika na. Ikaw na. <laughs>
Kinuha mo na ba yung mga ano? Mga may utang sa'yo?
Bayad na yata. Bayad na eh.
Oo. Ano, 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 ano,
Oh, ay.